Double po, double pa oh. Ang klase po ito. Hmm. Po. Ang laki. Yun po. Uy. Uy. Tilapia.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Kay dito parang maganda po yung ano eh, kasi malilim mo eh. Oh, uy, ayan, ayan, ayan. Uy, picture, picture po. Ala! Ala! Picture nga po. Pero ito po yung mga tilapia na sinasabi ko po sa mga nagdaan upload ko po na pang Berman po. Tilapia na tilapia season, ganito na pong kalalaki oh. Ayan po. Pang November po. Yung iba po kukunin no yan, pandadaing. Pero tayo po dahil hindi naman no natin pakay ang ganitong laki, baka pakakawala po natin to. Ito po talaga ang tubo ng ano ng Ilog Pasig, ganyan pong kalalaki. Ayan po. Malaki na po ngayon sila. Palaki pa ho to lalo. Pang Berman po to, pang Berman. Ayan po. Good morning po, good morning. At napaganda po yata ang lipat natin, no. Galing po tayo ng Bliss. Wala naman no, no. Kumikibit dahil malakas po yung agos at malalim mo ang tubig. Kaya dito po muna tayo. Uy, double pa. Uy, uy, double. Double pa, double. Double po, double pa, oh. Double. Double pa, oh. Double. Double pa. Swerte po yata, oh. Swerte po yata. Swerte po na. Open natin ganun. Double.
At ito pong isa, ito pong isa, pwede na po sana to, kaya lang pakakawalaan po natin to. three point five na po. three point five. Parang alam ang sukat ah. Ito po, oh. Kakawalaan ko po to. Liit pa eh. Dadami pa ho yun. Double oh. Di ko akalain na magkahuli tayo ng double dito. May kumakagat! May kumakagat! Ayan, huli ka! Huli! May kumakagat! Ayan, yan po. <laughs> May kumakagat. Konting isod, konting lipat. <laughs> Isod-isod lang ang lipat po, kahit mainit. Yun na po, may bulabog, may bulabog. Okay, so si Papa Ching T V oh, papainit na rin oh. <laughs> Ayun oh. Papainit na oh, sumaklit.
No choice na, wala mahuli.
Ayan po. Nagpapainit na rin. Ayaw noon dumayo. Wala naman daw. <laughs> Wala naman daw mahuli pag dumayo. May po dito. Sigurado uuwi, meron. Lalaki pa. <laughs> Vision po, pero ibang klase. Ibang klase to. Oh. Ibang klase po to. Ibang klase po to. Ibang klase po to. Ano na naman po to? Red Devil Cichlid, no? Red Devil Cichlid. Ito po. Vision po. Boss! Pang-aquarium!
Uy, pichon po. Ang laki. Pichon po. Uy. Pichon, pichon. Ay, wala, ang laki po. Taba. Grabe po ito. Taba. Taba po. Mm-hmm. Salamat po. Salamat. Laki po, laki oh. Salamat po. Panibago na naman po. Panibago na naman. Panibago na naman po. Panibago na naman ano. Naiuwi na po ni Papa Ching T V yung ano. Para daw sa may nag-request sa pulutan. Ayan po. Uy. Di ko po alam kung anong oras na po eh. Basta tuloy pa rin ho tayo. Bitin ho sa pamimingwit eh. Ang dami pong lipat. Pero yung lipat po natin, isod, paisod-isod lang. Para bang naglalagari lang tayo. Ayun, ano naman po. Di bali, mga ganun nung huli, apat na piraso. Dalawa kay Papa Ching T V, tatlo sa akin. Inuwi na ho. May tawag ko at meron daw gagawin. Kaya umuwi ho kagad. At saka ho pala nakahuli ako ng Red Devil cichlid. Kaya inuwi niya na po. Kasi alagaan niya raw ho. Red Devil Cichlid. Tagal niya na ho kasing nire-request. Marami ho nagre-request no na ano, pag nakahuli ho ng ganon, buhayin ho. Ang hirap naman buhayin ho yun eh. Kaya ho si Papa Ching eh, umuwi ka agad. Imbis na mamingwit pa, umuwi ho kagad dahil doon sa Red Devil Cichlid ho. Tilapia! Uy! Tilapia!
Swerte pagdaan nyo ah. Tilapia po.
Jackpot tayo, jackpot.
Uy! Tatlong ganito lang. Pwede na mo eh.
Di ba malaki yan?
Uy! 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 Ay, salamat. Merong arang. Kundi nakawala pa. Salamat. Nakamuntik pa makawala. Ako po, oh, laki, tingnan niyo yung buntot, oh. Oh, laki po. Ay, salamat po. Ay po, sa pisngi. Ay, salamat po. May maiuwi po tayong pangulam. Ala, swerte po. Wala pa hong nagbibideo okay ho dun sa kabila. Wala hong gumagamit ng music. Kaya ho, napabalik ho tayo dito. Wala ho nagbibideo okay. Kaya free-free ho tayo dito. Mga ganong ano lang po, mga limang piraso lang po. Pwede na umuwi. Basta mga ganong kalalaki lang po, boundary na. Dami po maliliit eh. Mga huli ko po kanina dito. Mga maliliit oh. Mga pang berman po yun. Kaya po ang fishing hobby po natin, tuloy-tuloy po. Kaya po ano, kung sino po yung gustong maglibang, punta po dito. Dito lang po sa Mercury po, Guadalupe. Ay, wala na ho kumagat. Kahit ano talaga gawin natin, wala ho. Marami ho, maliliit. Hindi naman po natin basta-basta mahuhuli ho. Kailangan natin ng simang numero labing-sais para mahuli yung maliliit. Pero di naman ho kailangan huliin yun. Kaya po guys, Hanggang sa muli po, hanggang dito na lang po ang ating adventure. Kaya po maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking munting channel. Sa lahat po ng silent, silent viewers, solid supporters, thank you, thank you po. At God bless po sa inyo, sa ating lahat. At ingat po tayo dahil may bagyo raw pong darating pa. Kaya nga po yung meron po yatang, ewan ko po ano yun, na postpone po yata. Dahil ho sa may bagyo ho. Kaya ho, guys, hanggang sa muli po. Tayo po'y mag-evacuate na ho. Magpapakap na. At talagang gutom na gutom na po tayo. Wala pong bisa po yung tinapay, tinapay lang po. Gutom na gutom na ako. Kasi hapon na ho eh. Ito may nakababad pa ho. Hihintay ko lang ho kung may kikip ito. Talagang wala ho. Kaya ho yung ito lang nga lang ho, yung dalawa nga lang ho. At saka yung kanina. Pero malalaki po oh. Pang-ulam po to. Itong dalawa hong to. Ito po, oh, lalaki oh. Pang-ulam na po to. Ano ko po, ah, sa ano po? Oh, mamaya, mamaya na ho pala. Mamaya natin lulutuin, no. I-request ko po, sweet and sour. Yun po ang ano natin para ho medyo may, may konting sabaw, sarsa. Kaya po yun ang ipaluluto po natin. Kaya po guys, maraming maraming po salamat sa inyo. God bless po at ingat po tayo lahat. Bye bye po!